Kumuha na po tayo ng kaldero po mga FarmVin. Tayo po yung malaga po. Mm. Mais po. Libreng merienda po ara mga FarmVin. Ganun rin po sa probinsya pagka may tanim ka, eh di ating lulutuin po. Bali ang ating gagawin po ay ano, may balat po yung ating mais po. Manamis-namis po yung ganun pagka may kasamang balat po. Pag may isang kaldero po ay iya, solve po ang merinda mga FarmVin. Hmm. Hindi na tayo bibili. Malaking bagay po ito. Maganda naman po ang panggatong natin, mga kahoy-kahoy po. Mga tuyo naman po ang sanga ng rambutan. Matagal na po mainit dito, hari ko po may isang linggo na po. Para po yung ating mais po, isang kaldero. Lagyan po natin ng tubig. Tsaka po aring asin. Pang palasa po ito. Yan. May gatong na po. Dubdub po. Isang kalderong mais po. Yan o. Ang gatong ay kahoy. Maya maya po yan. Ito na po yung ating update sa kulungan po. May flooring na po. Pero hindi pa po tapos. twelve days po tayo dito. Utoy, kasoy, utoy. Dumaga.
Magandang umaga po.
Mixer ano? Mixer. <laughs> Kuwita na toy.
Magandang umaga po.
Birthday boy. Nakapula. Kuya Edgar, happy birthday. Yun. <laughs> Oo. Yan. Bali ito po ay apat na ano. Kulungan po ng inahin. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Nahuli po yung ating ano, yung bakal. Yung pinakakulungan, gawa ng lalagyan pa natin ng paa. Tapos po. Nandun pa sa labas. Pero may lagay po itong ano, mga butas po, abang na. Oh. Diyan na po susot yung mga paa ng Bartolina. Lahat po yung may abang na yan. Ang dose sako na po ito. Sa flooring po. Na simento. Kulang pa ano. Mga trese ano ito eh. Mga trese. Saan po kayo? Lalagyan pa ito ng ano po, yung pinakaibabaw. Pipinisin pa yan.
Bumili
Sobra pa rin pala ito yung ano.
Ano ba? Buhangin na
Yung buhangin, kala ko yun. Kalanganin. Mahirap pinisin pag may graba. Ano po?
Mahirap na.
Mahal ang graba pala natin ngayon.
Kagaya na.
Ha?
Kagaya ng mga nasa yung pangkalsada po.
Hmm.
Ano?
Opo.
Hmm.
Ah, matibay. Makinis.
Ay, ligtig.
Sinaliksik po. Yun. Yeah. Kulong-kulo na po. Isang kalderong mais po ang ating nilaga. Solve na naman ang merinda. Maya maya po. Yari na po. Yeah.
Meron pa na.
Saktong-sakto lang ano.
Hmm.
Kumpleto na po ang flooring.
Papalahin mo na.
Pakikinisin na lang po mamaya.
So,
Ilang pala pa?
wala, wala na.
Sobra pa rin pala ano ito eh.
Palalabasin muna natin. Sige. Sobrang konti. Yan ba lang?
Baka lubog man ata yung inyong ano.
Hindi.
O, kain na natin.
P V C.
Sakto. Toy. Are, meron tayo. Are ko.
Oh, mainit yan. Baka mga ng ano.
Ah, isang kalderong mais po.
Parang sa ito, inuulog sa hukay, nakabangon pa.
Yeah. Oh, kuya.
Naibinta pa.
Alin po?
Meron na po.
Kabayo para sa hinulog na sa hukay.
Nabuhay pa?
Naibinta pa ngayon.
Lalakas na, boy.
Mm.
Lalakas na.
Nakapambabag pa nga, nakapatay pa nga ng isang kabayo.
Naubik na eh.
Oh, ayun nga.
Luto na po, meron na po.
Uy, nine one one.
Lagkitan po.
Pero mo lang yan, lagi mo lang burbumbahan yan. Ah, maya ma.
Naglalamig pa ho eh.
Dito, sama, init dito.
Eh, eh. Hindi na nahinga ah.
Mm.
Palayo ng palayo to ah.
Mm.
Parang hindi na nahinga po eh.
Kagat po mga FarmVin, oh.
Hindi na.
Yeah.
Yun pala yun. Gumagano na ilang na pala, no? Dito.
Toy.
Para mainit. Sa ako mo lang, sa ako mo, malamig.
Kuya, meron na po.
Oh.
May isa.
Yan. Toy.
Idandain yata ako ah, sabi ko. Sila din yata.
Uy, dito tayo, mga lapit sa base, Toy. Yan tayo. Mm.
Maison.
Mm-mm. Upo, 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 upo.
Merienda po. Tama gulang.
Hop.
Yun, merienda time.
Hmm, Toy, merinda.
Mais.
Kaya po. Ay.
Mamay. Ba?
Ay, lang. Merienda po tayo ng mais.
Hmm.
Hop. Ano?
Maganda pa itong ang mais ay.
Nugay tano, Toy.
Kaysa yung binili ni Tito Uni kahapon.
Ah, bumili.
sixty isang kilo.
Saan?
Yung sa
Labak.
Ito, puro, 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 ano.
Mm-mm, sarap.
mga ano, ano pa, pwede yun.
Ah, hanggang dulo ang kuno.
Kumpleto pang
Mm-mm.
Butil.
nagtanim ng ngipin na dito.
Yung dito, yung, yung papasok lang.
Ba't yan?
Ito.
Wala nang ngipin.
Yung sa ano, tres.
Tumawa.
Hindi, nag, nag, kailangan daw, panay.
Maam, sa ambat.
Hmm, ay kay ka ano?
Sabi ni, ay, sabi ni Daddy, ayos itong mais na ito ah.
Kulito. Mm.
Kahit si Kuya Uni ay bungi, nagtanim eh. <laughs> Puno pa rin. <laughs> Yung dalawa ni pare Randy magkatulong eh. Si Uni ang tagahulog, si pare Randy taga-butas.
Bumaba si Kuya Uni, bumaba kahit parang rin. Nakababa na tanim, nakababa.
Hmm.
Naka sa likod.
Utoy, buklatin mo ito, Utoy. Meron dyan pulot, sasasawan natin. Ha?
Ang habol yun. Ayan.
Hindi ah.
Hindi lang nakuha ko ah.
Hmm?
Si Boss Boying, may mga ano baga?
Ha? Bakit ka matigas?
May mga daming ano ba yun?
Yes na.
Ay, palitan mo kuya.
Masakit mga gat. Parang,
Laywan.
Diba?
oo, oo, mga putakte, dami bagang o alaga doon sa
Putakte. Alaga.
Saan?
likod. Nakalagay sa paso.
Ba.
Ay, laywan yun.
Ano yung kumbaga eh, o tignan, kagatin ako eh, takbo ako. <laughs>
Laywan yun. Ito yung maliliit.
Hmm. Paga din ang mukha eh. May pulot.
Napulot ba? Hindi.
Meron man, kunti.
Laywan yun.
Ay, laywan.
Pagamahin ako doon sa likod eh.
Hmm.
Hindi ko napansin. Dang, di,
Nasa daw nakakapit.
hindi, sa paso.
Ay, doon na natira.
Ay, putakte lang.
Mm.
Hmm? Ang putak eh. Gahom.
Mm-hmm. Pag sa...
Yung, yung ultimo, nakakapit dun sa paso. Oh.
Pagka sa uyo.
Eh,
No.
parang dilaw-dilaw ang kulay.
Hindi. Laywan yun.
Ay, laywan. Ang putak eh.
Gano'ng kalalaki.
Maliliit.
Malangaw-langaw. Parang langaw.
Mm-hmm.
Mm, mga ganun.
Laywan.
Mm.
Malaki jam. Yan, malaki din siya.
Mula ng konti.
Mm, malaki konti.
Mga dalawang ganyan.
Buti hindi nangangagat. Ay, nag-aangat.
Hindi yan.
Ang kalma niyan, nasa sa, sa buhok.
Buhok yan.
Ito saan di kagahapon ay <laughs> kabilaan yung paa, paga.
Bakit daw?
Nakagat.
Ano ba?
Hmm.
Ano bang nakakagat? Nilumbo daw.
Saan?
Kabilaan yung pantay.
Hmm.
Gapang daw siya eh.
Yari na.
Yun daw.
Hmm.
Mm-hmm.
Oh.
Palayo daw siya eh.
Ang baba siguro ng tayo na.
Ah.
Ganyan lang daw. Halos
Hindi.
Quality po.
ganyan din lang kalayo sa kanya.
Gumapang daw. Nagtigil, gumapang. Ay yung ang tinira yung
Gapang din yung ano, bubuyog.
Kalpok sa ulo.
paa.
<laughs>
<laughs>
Mm.
Kalpok sa ulo, gumapang.
Okay no.
Hmm. Medyo maalat ito ah.
Malapit yung sa bahay kaya gano'n.
Maalat yan, di. Wala sa. Lari maalat.
Matamis-tamis ko daw.
Hmm. Pare may asin, may asukal yan.
<laughs>
Itong ganito,
Hmm.
pag pinutol mo na magaan mo natin, matabang na.
Ah, tabang kinabukasan. Dapat ay pag bagong puti, bagong laga din.
Maang turkey. Kakala, malaman.
Laga agad.
Ang ganda na yung violet nito.
Kapuputi lang yata nito ngayon, no?
Mm-mm.
Yung violet na.
Sa parting Guinobatan, sa tabing highway, ang dami nakasaplang na mga drum na laga sa kanya, no?
Dami. Ay, oo. Gawa ng mga biyahero.
Mm-hmm.
Mm-mm. Umpisa pa lang sa umaga, may nilaga na sila.
Nasa sa bus. Nasa sa bus.
Mm-mm. Mabenta sa bus.
Lalako.
Hmm.
Pati mga biyahero na may mga service. Natigil po ah. Ano?
May mga drum, lalaki drum eh.
Nalabas na ito eh. Nakikipamerienda rin eh. May pulot. Ayun ang ganyan. Pag may pulot, may ganyan puti. Dala.
Hmm.
May pulot yan.
Ba't wala nang laywan kang nakukuha?
Dito.
Wala kang laywan na nakukulong.
Wala dito.
Ay nakakuha.
Mahirap maghanap niyan.